Guys, ang tubod. Diri mi nagaalog sa una. Kini siya, guys, kuan ni siya, teka lang, ako ipakita sa inyo ha. Kuan lang ni siya, tapos oh, mo ni siya ang alaganan dati, guys. Oh. Kini siya, mga katesa, kung hag-asan lang ni siya, no. Kani siya, hag-asan lang ni siya. Tubod pud ni siya, diri mi magbanlaw dati. Oh, pero kato siya nga tabay. Pakitaon ta mo sa tabay. Muna siya ang tabay, guys, nga makabo-kabo lang siya, no. Tubod na siya. Tubod ni siya, guys. Kuan ni butang akong kuan. Kay moinom ko, no. Moinom ko. <clears throat> Ingon ani ni. Ah. Murag mineral ra pud siya, guys. Ug lasa. Oo. Ingon ani iyang hitsura. Ana ra siya, guys. Diri mi nanginom dati. Dati mi ring nanginom. Padayon na ta. Pero kini siya nga dapita, guys, sa unang panahon kay kini siya nga palibot pasto man gud ni siya, guys. Tapos kini siya kung dili wala lang ni siya na kuan ni bitag mga lapok kana mura ni siya swimming pools, guys. Kay ipaimnan lang siya sa baka niya. Ang tubod man gud ana niya matabunan siya sa lapok, pero kung wa pa na siya tabuni, guys, nagabukal pud na siya sa tubig. Tubod, no, tubod siya. Tapos pwede pud siya kaliguan, mag-awas na siya dra, guys, mag-awas. Tapos mura kay gani siya swimming pool. Sayang lang kayo kay sa kadugay wala na, wala ng mga baka, dili na siya pasto. Oh, murag napabayaan na pud siya. Oh. Maong sayang, sayang siya. Angayan ta siya himuan siya kanang swimming pool, no. O sige, magpadayon ta. Ka, human ka palugsong na pud ta. Mao ni ang akong agianan. Grabe libona. Medyo taas-taas gid ni, guys, ang akong kuan, ang akong gihimo nga videos. Pero kung dili kuan, i-part 2 na lang, i-part 2.
Dili siya dawaton, no. Ingon ani ang lugar sa probinsya, lalo na mag-uuma ka. Oo. Ganito talaga ang buhay. Eh, paway anay ko. Eh, medyo sobra kainit. Paway anay ta, guys. Grabe inita oy. Ako lang gid isa. <laughs> Ako lang isa, isog kaayo kumulog sungari. <laughs> Pero dati taslakan ko, lalo na ko lang isa. Taslakan kaayo ko. Padayon na pud ta. Sa akong dan, ang akong dan, guys, mao ni. Medyo lugsongon. Daghang mga bayabas dire, mga katesa. Daghan mga bayabas pero mga linghod pa siya. Mga linghod pang mga bayabas ari. Pero naagi tayo mga pirting daghanag bayabas ala. Di maato oy. Di maato ang bayabas diri kung mao nay mamunga. Pero pag abot sa syudad, perting mahala. Mahal kaayo ang mga prutas. Bayabas. Mara kay guwang na bayabas. Ang angayan mo diri sa kuan, guys, ako na sa tinuod lang. Pa, murag dili ko gusto magpuyo ko sa syudad, guys. Gusto na ko diri sa probinsya. Kay murag malinawon imong isip, masing kontento ka lang sa buhay kung unsay naa. Mo lang nya palanggaon ka, kunwari may bana ka, tapos palanggaon ka sa imong bana. Oh, masking kapoy na sa balay. Di man gid pud lalim masking kinsa pud mga ginikanan diha, no, nga dili gid lalim kung ikaw inahan ka tapos naa ka sa panimalay. Oo. Kaya mga boys, kung kinsa man ra boys, mga boys, palanggaa pud intawon ninyo inyong mga asawa, no. Okay, ang asawa ra ba kung mapulaan, labi nagbadlunganon kay mo para inom, hilig mangisulto, maningka sa mga asawa na babayi. Unya Sakit kay mga istorya, manumboy, di man tigar kwarta, tumbuyon ka pa ana. Palanggaan ninyo, ayaw niyo pasakiti kay ang babaye baya, guys, ang mga kuan, masid unsa pa kadaghag anak, no? Kung mao na siya ang makamove on, kung mao na siyang musuko, bungkag gid iyang pamilya kung musuko na siya. Kay kapan oh, murag kuan naman gud siya kung unang oras na mo give up, bayaan mo, mag-grow up yan, magpagwapa. O, di ba? Nya kinsa man ang magkuan ka mo lang gihapon. Kaya babayi ug lalaki mag-asawa, dapat pantay lang pareha, give and take. Pero kung puro ka na lang give tapos why take take, guys, nako, lisod na siya. Lisod gin inang nana nga kinabuhi. Kaya dili naman gud karon uso nga mag ano ka, magpakamartir ba sa kinabuhi, no? Murag, uy, murag kita kog bayabas, <laughs> guys. Kita kog bayabas, guys. Wala akong makita, oh. Murag hinog ni. Ay, siguro ni kayo. Oh, hinog gid. Bayabas. Oh, di ba? Karong kuan na. Ilo may bayabas, guys. Wala man ko'y bayabas sa syudad. Vitamin C ang bayabas, guys. Hawat na ko naabot ang dali sa kong inahan. Hapit ng anagon ilang mais, guys. Anagon. Nga amunuhan siguro ni. Ito man. Tambok man siya.
Balay sa akong mama, guys. Simple lang ang buhay. Ang buhay namo diri simple lang. Kuralan di ang tabay ala kadagag bunga limon oh. Limon nila ni mama. Nana ko sa akong mama, guys. <laughs> Hi! <laughs> It's a prank! <laughs> Ako lang. Si ate to sa plaster siguro to siya. Gigtan lagi na, ma.
Higdan gani.
Kaya nga man mamaak di eh.
Ay, mga kunog itlog.
Ah, nang mga on di nag-itlog ng kuan na kaning iroa. Mga ko ng itlog. <laughs> Salamat sa pagsubaybay, everyone. Na anak ko sa kubo-kubo sa akong mama. Bye-bye.